Hello people! For today's vlog guys, ay tayo ay magnininang.
Hello people!
People! Ayan guys, tayo ay may pupuntahan.
Pero naang nung ninang.
Ayun guys, o kasama ko si Lani. Magpatrabaho talaga kami sana guys. Ngayon isisingit namin ito. Taga-bukid naman guys yung aanakin. So ayan o, di ba? Tayo sa simbahan. Ano mo nga yun? <laughs>
Ay, ay Lynn! Anong oras ang ano? Yan ano? Anong oras ngayon naga? Ba't may kasal pa?
Ah, mag-start na.
Ah.
Yun guys, andito na po kami. Kaso hindi pa po kami nalabas. Dahil nakita po namin yung mother ng bibinyagan ay mamaya-maya daw, nagseseminar pa daw. Ayan, siningit na lang namin guys dito. At saka bawal tanggihan guys pag ano, ah, ano yun, parang gano'n, bawal tanggihan ano, pag may bibinyagan.
Mm.
Hindi talaga ako dapat guys, yung mister ko ang kinuha, kaso si mister ay busy. So ayun guys, ako yung proxy. Tapos si Lani, hindi yan mawawala kasi <laughs> lagi ko kabuntot yan. <laughs> Lagi.
Security, security guard.
Secure.
<laughs>
<laughs> Pangdalas kami guys. Alam nyo guys, bago pa kami matapos sa bahay. Ang dami naming trabaho.
Hmm, kailangan malinis.
Oo, ang dami naming trabaho guys. Siguro iniisip dyan ng iba, ay parang walang ginagawa itong mga to. Ay, nako, hindi po. Nginig-nginig pa nga ako sa ano, ngimay-ngimay pa yung aking mga kamay ba. Lalo sa bukid, pag nandoon kami, nako po.
Super madami ang aming trabaho pag may mga patrabaho ba. Siyempre, hindi namin pinapakita lahat guys. Behind the scene. Kami na lang, tinatawa na lang namin para laging maganda. <laughs> Charot! Ganon daw yun guys. Itawa na lang daw para daw hindi tayo tumanda ba. Shout out po kay Sis Leonie. Hello po. Kay Ate Glo at sa mga lahat na nanonood. Ayan o. Ito po ang church dito. Ayan guys. O, ito ang church dito. Ayan. Nandito po tayo ngayon sa Santa Cruz, Occidental Mindoro. Pero ang pag, sa bukid pala guys ang venue. Tapos babalik kami sa bahay, magbibihis kami ng pambukid.
Hmm.
<laughs> Magmumotor na kami. Ayan, pangit guys ang kalsada doon papuntang bukid. Ginagawa pa. Ito oh, may mga bibinyagan. Ayan yung mother oh, nung bibinyagan. Ayan yung mother, yung nakaputi ang bibinyagan. Yung anak niya. Diba?
Ano lang? Ah, ito nga yung kausap natin, di ba? Barkada ni Kurami.
Nasaan ito?
Kumbaga, magpapalit ng pambukid. Ma, ano naman yan? Sag Hindi pala, eh, yung special pala. Akala ko siya lang, sila lang. Ha? Ito sa dami. Ba't bumalik ulit? Ha?
Ala, ayan ang ninang, oh.
Ayan oh.
Ayan ang ninang, oh. Ayan ang ninang.
Nagliligalig na eh. Mainit kasi. Mainit.
At ito na nga guys, tapos na po yung pagbabasbas po dun sa mga bata, yung pagbibinyag po. So kami guys ni Lani ay pauwi na muna sa bahay guys at magbibihis po kami ng pambukid. At pupunta na din po kami ng bukid guys kasi doon po yung uh, venue nung ano nung nagpabinyag po. Doon po tayo magkakainan. Sama kayo guys. Ayan guys, kami dalawa lang ni Lani, nauna na po yung mga bata doon sa bukid. Ayan guys, go na tayo doon sa binyagan ba nang makakain naman ng karne. <laughs> Kasama namin sila Nani, si Buyit. Si Kisaya, si Ren ayaw niya. At ito na nga guys, andito na po tayo sa venue kung saan dito po tayo ano, makikikain. So yan guys yung mga handa nila, may mga dinuguan, mga pansit, spaghetti, ayan. Uh, marami naman po silang handa. Ayan, yung mga kasamahan namin guys, andito na sila. Ayan oh. Uh, sinalubong na din po kami dyan guys pala ng mga Uh, nagpabinyag. Binigyan na din po kami ng plato diyan. So syempre guys, kukuha na po kami ng aming mga pagkain. Nag-voice over na po pala guys ako kasi nga napakalakas po ng video okay po dito. Dito, kaya yun guys, siyempre iwas ano na din po, um, para po hindi po tayo makapiright, ganun po. So kain tayo guys, ito po yung mga pagkain nila. Ayan guys, oh. Ah, masarap yung mga pagkain nila guys na mapagpipilian. Madaming pagpipilian dito. So ayan na guys, makalibre naman lang guys ng tanghalian ba. Video natin. Si Kuya. Ayaw daw kumain. Gusto niyang ano, ice cream ang gusto mo? Ice cream. Gusto mo ng ice cream?
Oo, ice cream.
Ayan guys, nakakain na po kami. Hindi na din po kami magtatagal dito. Siyempre, uuwi na din po kami. Baka po makadami pa po kami ng kain, Charis. So ayan guys, thank you so much po sa inyong panonood.